Nakaligtas mula sa siguradong bitay ang isang O F W sa Saudi Arabia. Pinatawad kasi siya ng pamilyang napatay niya na isa ring Pinoy. Ikwento mo, Erica Tapalla.
Umiiyak na lumuluhod si Aling Editha Langgamin para humingi ng tawad kay Susan Mendoza kaninang umaga. Si Aling Editha ang nanay ni Jonard Langgamin, ang sinasabing sumaksak sa anak ni Susan na si Roberto noong May five, twenty oh eight sa Riyadh, Saudi Arabia. Masakit man, tinanggap ng pamilya Mendoza ang paghingi ng dispensa ng kaanak ng pumatay sa breadwinner ng kanilang pamilya.
Tatawarin ko sila. Kinausap ko po siya magdamag. Alam ko masaya rin siya siguro sa ginawa ko.
Hindi ko po akalain na ganito po ang sorpresa sa akin ngayon. Na ang sagot pala ngayon pagpunta ko, makauwi, makatapos na yung problema sa anak ko.
Magkasama sa trabaho bilang seaman sina Jonard at Roberto. Napatay ni Jonard si Roberto nang mapikon sa ginawang paninita ng biktima sa kanyang pagkanta sa loob ng barko. Bitay ang hatol na ibinaba kay Jonard noong Marso twenty eleven. Kaya naman, agad kumilos ang gobyerno para pagbatiin ang dalawang pamilya at maisalba ang buhay ni Jonard. V P, may pinapag-usapan pong blood money kasi.
Huwag na natin pag-usapan yun. Ha? Medyo masakit sa tenga.
Inaasikaso na ng D F A ang pagbalik sa bansa ni Jonard. Kailangan ding pirmahan ng tatay ni Roberto ang sulat ni Jonard sa pamilya Mendoza para humingi ng tawad. Erica Tapalla, News five.